Meron akong nasubukang app na maaaring gamitin ng mga gustong matuto o mag-practice ng Braille. Medyo matagal na ang app na ito sa Play Store kasi mga 2015 pa siya na-release, pero hanggang ngayon ay nag-a-update pa rin naman siya. Kung gusto niyo malaman kung ano ito at paano ito gamitin, nood lang kayo hanggang sa dulo. Tara!
Like, share, and subscribe to my channel. Nins Videña.
So, ito na po. Ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga features nitong Braille Braille Tutor. So, open natin yung app.
Calendar. Call calendar.
Oops.
Braille tutor. Braille tutor.
So, initially, kapag nag-download kayo nitong app na to, meron siyang music pag nag-open kayo ng app. Pero pwede siyang maalis. Doon lang sa settings, i-off nyo lang yung, i-uncheck mo lang yung music niya para mawala kung sakali nakaka-distract sa inyo yung music. Kaya ito tahimik siya. So ito yung Braille Tutor.
Braille tutor.
So, nandito yung mga features niya sa layout ng home screen niya. Kung i-explore by touch natin to, parang nasa grid, naka-grid line siya.
Challenge dictionary.
Ano. Pero pwede naman tayong
Dictionary. Braille tutor.
mag-right swipe. Wait, right swipe tayo.
2.
So, ito ang pag unang right swipe ko, ang lumalabas ay 2. Pero syempre, pag bagong download pa lang, 0 yan kasi yan yung level natin doon sa app or doon sa game. So, pero ito, pag dinouble tap mo ito, may lalabas na dalawang tabs. Try natin. Ayan. Ang
Selected progress.
progress, sa left side siya. Tapos sa right side is challenge.
Challenge.
So, dito sa progress, nandito na yung kung ano yung level ko o level nyo, kung pag kayo na yung gumagamit.
Level. 2.
Tapos, so, ako ay nasa level 2 na.
Total score. Total score.
Tapos, total score.
2,366.
So, ayan, may scoring system kasi siya. Ayan, total score ko din sa level 2. Tapos, next level in.
Next level in. 661.
So, ibig sabihin nito, kailangan ko na lang ng 661 points bago ako makarating sa level 3.
Best score.
Tapos, best score.
138.51 seconds.
Ah, wait, ito.
Average.
Sandali ah.
146. Navigate up button.
Kasi pag Pag naka-Prudence screen reader kasi ako, patik na siyang pumupunta sa challenge tab. So, tingnan natin.
Selected challenge.
Mag-explore by touch na lang ako. Yan, challenge tab. Tapos, pag na-right swipe ko yun, best score.
Best score.
Ito, ano, mamaya ko na lang i-discuss ito. Ano, pero kumbaga, ito yung mga scores ko dun sa challenge. Tapos, ito,
138.51 seconds.
yan, yung time, kasi meron ditong challenge na yung orasan ka sa pagta-translate ng Braille, ganyan. So, ito yung kung ilang seconds bago ko na-complete yung challenge. Best score ko daw.
146.32 seconds. Average.
Tapos, may average, 146.32 seconds.
146.32 seconds. Navigate up button.
So, yun lang naman ang laman nitong ano, yung sa parang score, yung mga levels, yung mga score.
2. Navigate up button.
So, navigate up. Balik tayo. So,
Braille tutor. Settings. Braille tutor.
ay, ito.
2.
So, yun, di ba 2? So, pag nag-right swipe ako, punta tayo sa dictionary.
Dictionary.
Itong dictionary, nandito lahat ng Braille symbols at yung translation niya sa print. So, pag inopen natin yan, double tap tayo.
Alphabet letters. Tilde.
Ayan. Meron ditong choices.
Question mark. 1.
Ano,
Select 2. Search.
ay, 2.
2. Select Tita.
Yung 2, ano yun, yun yung parang yung level ko. Selected yata ito. <laughs> Ano yung selected alphabet?
1.
Ay, ayan.
Select Tita.
Itong sa taas na to, hindi ko masyado, parang shortcut ito ng mga, kung ano-anong symbols na, kasi categorized yung symbols, Braille symbols sa alphabet, numbers, punctuations.
1. Question mark. Tilde.
Pero dito kasi naa-unlock siya, depende kung anong level ka na. So, sa umpisa pa lang, yung Braille alphabet lang muna yung pwede nating ma-access dito na mga, yung guide niya from A to Z.
B dots 1, 2.
Ayan, for example natin,
Alphabet letters. Most Braille texts just use these.
ayan nga.
A dots 1.
Ayun, A is that 1, B is that's 1, 2,
B dots 1, 2. C dots 1, 4.
C is that's 1, 4. So, ayun, tuloy-tuloy ito. Pag nag-right swipe ka, sasabihin niya yung mga, kung ano yung that number ng bawat Braille letter. So, hanggang Z. Tapos, kung kunyari naka-level, halimbawa naka-level up ka na ng, subukan natin ha, kasi ito yung mga parang, di ba, ang selected is alphabet.
Tilde. Question 1. Select Tita. 1.
Pag dinouble tap ko yung 1, ibig sabihin yung numbers yun.
Tingnan natin kung ano sasabihin niya.
Question mark. Tilde. Tilde plus. Ellipsis. Numbers is locked until level 4.
Ayun, sabi niya dito, yung numbers daw ay makikita mo na lang yung symbols niya sa Braille pag naka-level 4 ka na.
Punctuation is locked until level 6.
Tapos, pag punctuations naman, pag nasa level 6 ka na.
Contractions is locked until level 8.
Contractions, pag level 8 na.
Advanced contractions is locked until level 12.
Advanced contractions, pag nasa level 12. Dito curious ako kasi paano nila pinag-divide-divide yung mga contractions. Kasi, syempre, parang iba na yung approach dito pag app na, unlike nung araw kasi sa akin, yung may pamphlet pa ako nung Braille eh. So, grupo-grupo yun. Tignan natin kung paano na, kung habang ginagamit tong app na to, kung paano nila pinaghati-hati yung lessons.
Short forms is locked until level 15.
Tapos, ayun, yung short forms, ma-open mo lang daw pag nasa level 15 ka na. So, ano pala to? Parang buong lesson na rin pala sa Braille. Basta matyaga ka lang na makomplete mo, mukhang matututunan mo naman dito sa app na to. And hopefully sana libre lahat yung hanggang dyan sa short form words.
Navigate up button.
So, ayun. So, ito lahat yung tungkol sa dictionary. So, navigate up na tayo.
Practice. Challenge.
Ayun.
Practice. Dictionary.
After ng dictionary, next is practice.
Practice.
So, ito naman, pwede mo siyang ma-practice yung literal. Pwede kang mag-practice ng mga
Dictionary. Practice.
kung paano mag-transcribe ng Braille to print or print to Braille, vice versa.
Diction. Practice.
Yun yung maganda dito. Tingnan natin, ha.
What do you want? What do you want to practice?
Ayan. What do you want to practice?
Alphabet.
So, for now, ang available pa lang dito ay alphabet.
Checked. Checkbox.
Ayan.
Numbers.
So, yung numbers, punctuations, contractions.
Punctuation. Contractions.
So, siguro kapag nasa mataas-taas na level tayo, katulad kanina sa dictionary, tsaka mo pa lang siya pwede i-select. Tapos, isa pang maganda dyan, bukod sa pwede mo piliin yan, halimbawa na-unlock mo na lahat yan,
Advanced contractions. Short forms. A.
yan, hindi lang dyan umiikot yung practice mo. Gaya nito, kung alphabet ito,
Checked. Checkbox.
pwede mong piliin kung hanggang anong letter ka lang muna o buong A to Z ba. Kung gusto mong 5 letters muna.
B. Checked. Checkbox.
Yan o, for example, B, C, A, B, C.
C. Checked. Checkbox. D. Checked. Checkbox.
Naka-check siya, ibig sabihin yun yung ipapractice mong letters.
E. Checked. Checkbox.
Ayan.
F. Checked. Checkbox. G. Checked. Checkbox.
So, parang default niya, ay, tignan natin ah.
H. Checked. I. Checked. J.
Checked. Check. K. Not checked. Checkbox. K.
Ayun pala. Kung ano pala yung huli mong sinet up na settings niya. Yung pala, kasi huli kong settings, sinubukan ko na A to J lang. So, siya lang yung naka-check. Tapos, yung K hanggang Z, in-uncheck ko muna. Kaya, ang lumalabas sa akin kapag in-start ko tong practice nito, A to J na siya. Tapos, ito meron ditong on. Parang meron siyang toggle buttons dalawa. Yung isang naka-off, hindi ko muna ginalaw kasi hindi ko pa masyado ma-figure out kung para saan siya. Pero itong naka-on yung isang parang target letter. Kung ano yung lagi nagkakamaling letters. Halimbawa, nagpa-practice sa'yo, yun at yun ang lalabas hanggang sa matandaan mo na kung ano yung dot formations niya.
Practice into Braille button.
Itong practice into Braille, may lalabas na letters sa print, tapos itatranslate mo siya sa Braille. Tapos, itong practice from Braille, ang lalabas naman is yung Braille dots at itatype mo naman kung anong letter yun sa print.
Practice from Braille button.
So, madali lang yung kung ganun, yung kung kabisado mo na yung Braille dots, tapos ang lalabas ay yung keyboard talaga ng yung QWERTY keyboard. Tapos, itatype mo sa edit box kung anong letter yun. Pag-tap mo ng done, sige, papakita ko yan mamaya.
What do you want to practice?
So, anong pa-practice natin?
Practice from Braille button. Practice into Braille button.
So, mag-practice into Braille muna tayo. Subukan lang natin.
Braille tutor. Navigate up button.
Tapos,
Submit. Dot 6.
ayan. Lumabas.
Dot 3.
Pag yun ang pinili mo, ayan.
J. 100% 0/0.
Ito, pakita ko muna yung screen niya.
Navigate up button.
So, navigate up yung nasa upper.
Navigate 418p. Navigate up button.
Navigate up.
100% 0/0.
100%, 0%. Ito yung parang scoring system niya. Kung yung accuracy mo sa pagta-translate. Tapos, pag nag-right swipe pa tayo, level 2, ang lumabas na letter ay J.
2. J.
So, yan, J.
J.
Yun ay nasa upper part ng screen. Pag nandito ka sa lower part ng screen, may masasalat ka dito na, ito, sinabi dot 1, dot 2, dot 3,
Dot 1. Dot 2. Dot 3. Dot 4. Dot 5. Dot 2.
dot 5, dot 5, dot 6.
Dot 6. Dot 3. Dot 6.
Ang formation nitong mga dots na to, pag in-explore by touch mo siya, parang yung forma ng braille dots talaga sa paper. Yung dots 1, 2, and 3, nasa left side siya.
Sheet.
Ay, wait. Meron pa pala. Mami.
Dot 2.
Oops.
Dot 2. Dot 2.
Dot 2.
Kapag may, ayan, kapag nasa left side yung mga dots, dot 1, tapos sa baba niya dot 2, sa baba niya dot 3.
Dot 2. Dot 1. Dot 2. Dot 3.
Tapos sa right side, dot 4, next niya sa baba is dot 5, and sa baba niya is dot 6.
Dot 4. Dot 5. Dot 3.
So, para din siyang yung letter talaga natin sa, ano, kapag nagsusulat tayo ng Braille.
Dot 3. Dot 3.
Although dito, kung paano mo na siya binabasa, kaya nasa left side na yung 1, 2, 3. Unlike nung kapag sa writing slate tayo na nasa right side natin yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 nasa kaliwa. So, ang gagawin natin dito, i-double tap natin yung dot number. So, hindi ko alam kung napindot ko na yung dot 2 kanina.
Dot 2. Dot 2. Dot 1. Dot 2.
Pero dito, kung halimbawa hindi ka sure dun sa number,
Dot 1. J.
halimbawa, yan, letter J, tapos nakalimutan mo kung anong dot number niya, pwede ka rin mag-cheat. Pwede mong i-tap, double tap yung cheat.
Cheat.
Ayan.
Dots 2, 4, 5.
Ilalabas niya kung anong tamang sagot. That's 2, 4, 5 daw.
Dots 2. Dots 2, 4, 5.
So, pwede natin i-back yan.
Back button. Braille tutor.
Pinakita lang niya sa'yo kung ano yung dot number. So, yun ang itatype natin.
Cheat. Dot 1. Dot 4. Dot 3. Dot 2.
2. Double tap natin yung 2.
Dot 5.
Dot 4.
Dot 4.
Double tap din yung dot 5.
Dot 5.
Tapos, hanapin natin yung submit button dito rin sa lower right ng screen.
Submit.
Bakit mali? <laughs>
J. 0% 0/1.
Ulit daw. Ulit daw. <laughs> Ulitin. Kasi may sound effects siya kapag tama or mali yung sagot eh. Hindi ko alam kung dahil nag-cheat tayo kanina o mali talaga yung tinap ko. <laughs> Subukan natin.
Dot 2.
So, dot 2,
Dot 2. Dot 4.
dot 4, dot 5.
Dot 5.
Pag dalawang beses ka nag-double tap dun sa dot number, parang makakancel kung ano yung tinap mo. So, parang as if nag-erase ka.
Submit.
So, sabi natin. Ayun, tama na siya. <laughs> Ayan. So, ganun lang ito.
C.
Tapos, next niya ay 1C. 1C.
Cheat.
<laughs> So, next na ay
Dot cheat.
C daw.
Dot 2.
So, dot 1.
Dot 1.
That's 4, dot 4.
Dot 4.
Tapos, submit.
Submit.
Yun. Ganun lang po siya. So, ikaw nang bahala kung hanggang anong number mo gustong mag-practice. Tapos, pwede mo rin naman makita yung score mo dito gaya kanina.
Power saving mode on. F.
2.
Kasi tuloy-tuloy to hanggang tama man o mali yung sagot mo, tuloy-tuloy ka lang nabibigay niya ng item na itatranscribe. So, meron na ditong score na eh.
F.
Ay, wait.
Cheat. F. 2. 50% 1/2.
Ayan, 50% yung accuracy ko, 1 lang, 1 over 2. Parang hindi counted yung maling sagot. Tsaka kasi nag-cheat tayo, kaya bumagsak yung score. So, ayan po. So, ayan, nag-back ako ulit. So, titingnan natin naman. Pupunta tayo ulit sa practice.
2. Ditch. Practice.
Tapos, papakita ko yung isa, yung practice.
What do you want to practice?
I-retain natin yung same na setting kanina na alphabet A to J. Pero, mag-practice from Braille naman tayo.
Practice from Braille button. Braille tutor.
Ayan.
Navigate up button.
So, lumabas ulit yung navigate up, tapos yung score, yung accuracy.
100% 0/0. 2.
Level 2, alphabet.
Alphabet. Dots 1, 2.
That's 1, 2. So, ayan.
Alphabet.
Actually, dito parang may konting ano kasi sinasabi na rin kung ano yun sa, ayan o.
Dots B. Alphabet. B.
That's 1, 2 is letter B. Nandito na rin yung sagot actually. Pero, kailangan mo siyang i-type.
B.
Sandali.
Dots B.
Hindi siya kaya mag-explore by touch.
B.
So, ang gagawin ko ay mag-right swipe na lang ako.
Left input button.
Pag left input, pag dinouble tap mo to, ito yung parang cheat kanina doon sa practice into Braille. Tapos, may edit box.
Edit box.
Pag dinouble tap mo yung edit box, lalabas yung keyboard, tatype natin yung B.
B. B.
Tapos, done.
Delete. Done.
Yun, yung tamang sagot. So, tingnan natin next item.
F.
Letter F is 1. Ay, letter F.
Dots 1, 2, 4.
<laughs> Ba't niya ba sinabi niya agad yung tamang sagot? Ayun. That's 1, 2, 4 daw.
F. Dots edit box. Editing.
So, punta na lang tayo sa edit box. Type na lang natin yung F.
R.
May daya, no? Sinasabi agad yung tamang sagot.
F. F.
Tapos, done.
Delete. Done.
Ayun. So, ganun lang din siya. Tuloy-tuloy lang din yan. Pag tinignan mo yung score, 100% daw.
100% 2/2. Symbol keyboard.
2 of 2, 2 correct answers. Wala tayong mali. So, balik na tayo. Tingnan natin yung iba.
Navigate up button. Dictionary.
Ayan.
Practice.
Practice.
Challenge.
Itong challenge, pag dinouble tap natin to, ito nag-unlock to pag nasa level 2 ka na.
Practice. Challenge.
So, pag nasa level 1 ka pa lang, hindi siya pwedeng mabuksan.
Navigate up. 0.00.
Itong challenge na to, may ibibigay sa yung group of letters na print, tapos itatype mo siya sa Braille, yung mga Braille dots niya. Itatype mo, tapos oorasan ka niya kung gaano katagal bago mo ma-translate. Halimbawa, letter O. Tapos, itatype mo yung letter O, tapos tap mo yung submit, tsaka palang pwede mag-type ng next letter. So, tuloy-tuloy hanggang matapos.
Y B C B J H N O Y T W.
Ito. Yan yung example niya. <laughs> Hindi ko na siya gagawin, pero, ganun ang concept niya.
Sheet. Dot 1.
So, lalabas din dito yung Braille dots.
Dot dot 2. Dot 3. Dot 5. Dot 4. Dot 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 3. Dot 6.
So, ganun din yung forma niya.
Submit.
At mag-i-start yung timer once na napumindot ka na ng dot number. So, kaya, kung hindi ka pa ready mag-type, huwag ka munang pipindot. Kung gusto mo, para mas mabilis ka, kung kaya mo i-memorize yung mga letters, para tuloy-tuloy ka na lang mag-type. Eh, yan ay kung confident ka na nakabisado mo na yung mga dot number sa bawat letter. So, dito ka sa challenge. Kung gusto mo lang konting twist sa iyong Braille learning. <laughs> Yan, so, navigate up ulit tayo.
Navigate up button.
Tignan natin yung iba.
Challenge.
Challenge.
Translation.
Itong translation, hindi ko pa siya ma-unlock kasi, tignan natin ah. Oh.
Challenge. Translation. Themes.
Hindi siya na-unlock.
Settings. Translation.
Siguro meron kailangan akong level din na kailangan marating bago ko ma-open yung translation. So, siguro, meron din mga ibibigay dito na mga group of symbols na kailangan mo i-transcribe. At siguro, pag nasa upper level na lang yan.
Themes.
Yung themes, sighted na siguro to kung gusto mo makulay ang iyong screen. <laughs> Ayan.
Settings.
At settings.
Braille tutor. Settings.
Ayun, yun yung huling-huli yung settings. Dito na yung sinasabi ko kanina na pwede kang mag-change ng, ayan.
Not checked. Not checked off switch.
Ay.
Question mark. Not checked. Navigate up button. 2. Reset app button.
Music.
Transfer data button.
Ito yung mga functions niya. I-scroll na lang natin.
Receive data button. Button. About button. Change Braille code button. Unlock all dictionaries and modes button. Sound. Music.
Ayan, yung sa pagsa-sound niya.
Not checked off switch.
Ayan, enough ko yung sounds, ay yung music para hindi na nakaka-distract for me. Pero sa mga sighted, baka makatulong sa inyo, mas relaxing. Maganda yung music din niya eh.
Sound effects. Not checked off switch.
Ayan.
Checked.
Ayan.
Diba? <laughs> Ang lakas makaresto feels. <laughs> Social.
Not checked.
So, in-unlock ko muna yan. Ay, ano, in-uncheck ko yun para hindi ako masyadong distracted doon.
Music. Not check it off switch. Sound effects.
Tapos, itong sound effects, in-on ko talaga siya para at least may idea ako kung tama ba o mali yung pinagagawa ko dun sa practice.
Check it on switch. Vibration. Check it on switch.
Naka-on din yung vibrations.
Braille keyboard. Recto verso mode.
Pero parang hindi ko naman naramdaman yung vibration. <laughs> Pero ayan, nasa sa inyo na yan kung gagamitin nyo yung settings na yan.
Question mark.
At bago tayo magtapos, sasampulan ko naman kayo kung paano naman ginagamit yung challenge. So, subok tayo.
Challenge.
Ayan.
Navigate up, but 0.002.
So, ayan.
Type to start. ECMJW, KPITFU. Cheat. ECMJW, KPI, E, Echo.
Magbabasa ako by letter.
Type to ECMJW, E, period, space, C, Charlie.
E, C,
Period, space, M, period, space, J, J, period, space, W, whiskey.
E, C, M, J, W. Sinusubukan ko lang i-memorize yung mga letters since hindi ko naman siya makikita. Pero sa mga sighted siguro, madali naman nila ma-follow ito.
Period.
E, C, M, J, W.
Space, space, period, space, K, period, space, P, period, space, I, N, period, space, T, T, period, space, F, Foxtrot.
K, P, I, T, F.
Period, space, U, uniform, period, space, X, Bitfu. Cheat.
Bali, parang 10 letters pala to.
ECMJW, KPITFU, type, ECMJW, KPITFU.
Okay. Ayun, guys, sorry at tinatry ko kasi i-memorize para tuloy-tuloy kasi mag-start na yung timer once na pumindot na tayo ng dots.
Type to stop, ECMJW, KPITFU. Cheat. Dot 1.
Okay, subukan na natin.
Cheat. Dot 3.
Huwag na tayo mag-cheat.
Dot 2.
<laughs>
Dot 1. Dot 2. Dot 5. Submit. Dot 2. Dot 1. Dot 1. Dot 4. Submit. Dot 1. Dot 3. Dot 4. Submit. Dot 2. Dot 4. Dot 5. Submit. Dot 2. Dot 5. Dot 4. Dot 5. Dot 6. Submit.
Ayun. Tapos, ano pa ba yung next? K.
Sheet. Dot 1. Dot 3. Submit. Dot 1.
E.
Dot 2. Dot 3. Dot 4. Submit. Dot 2. Dot 1.
Ay. Ano yung mali?
Dot 1. Bitfu. Dot 5. Dot 4. Submit.
Pag nagkamali kayo ng dot, i-double tap nyo ulit yung para ma-delete siya. Ayan. Para tama.
Dot 2. Dot 3.
3.
Dot 4.
30 na tayo.
Dot 5. Submit. Dot 1.
Tapos F.
Dot 2. Dot 1. Dot 4. Submit.
Tapos U.
Dot 1. Dot 3. Dot 6. Submit.
Ayan po ang ating bagong app na maaaring makatulong sa mga gustong matuto mag-braille, gustong mag-practice, mag-review ng braille, at sa mga gusto ring magturo ng braille. Ayan, sana po yung nagustuhan ninyo yung presentation natin for today. Kung meron po kayong mga questions, not necessarily sa app na ito or may iba man na mayroon akong masasagot, eh, kwentuhan tayo sa comment section. Baka sakaling masagot ko yan sa mga susunod na videos. Thank you very much po. Have a nice day!